Grabe ka naman kalayo.
Guys, pumunta tayo ng uh, Union Bank para kumukuha muna tayo ng sahod natin sa Y T. Uh, dito tayo sa uh, machine A T M. Uh, dito ito guys sa ating pinupuntahan dito sa Intramuros, Manila. Uh, kinukuha na, kukuha na natin ang sahod guys. Uh, ito lang uh, A T M ang ginagamit natin para makukuha natin ang sahod natin dito sa ating Y T. Ang ating muna i-withdraw guys ay uh, five K muna. five K ang kukunin ko muna sa ating uh, sinasahod. Uh, shoutout po sa wala pa mga sahod dyan. Uh, tiis-tiis lang, makakamit nyo rin. Wala lang susuko, upload ng upload lang kayo para makasahod din kayo. Ito na guys, uh, papalabasin ko na yung uh, ating five K na uh, kukunin na sahod uh, dito sa A T M machine dito sa Intramuros, Manila. Uh, ito, five K muna ang aking para may matitira naman dito sa uh, ating A T M at kahit papano meron pa rin tayong uh, mapipindot muli kung gugustuhin natin o gigipitin tayo ng uh, pera, uh, meron tayong makuha muli.
Grabe ka naman kalayo. Ano? Three five one
three five ang nakalabas guys, hindi natin nabubuo yung ano, uh, i-ano muna natin muli yung A T M natin para kumuha muli tayo ng uh, one five para sakto muna na five K ang ating uh, makukuha. Hintayin muna natin kasi in-upgrade pa yung ating A T M. Ay ito na po, uh, ating pong makukuha na rin ang one five lang guys uh, para makumpleto naman na five K ang ating muna ipapalabas. Kasi yung napapalabas ko muna ay uh, three five. Ako kumpletuhin ko muna kasi ang kukunin natin five K lang. five K lang muna, iiwan ko muna yung iba. Hindi muna natin uubusin. Kaya one, uh, five K muna ating uh, kinukuha. Ito na, hintayin na natin mga ilang sandali lang guys, uh, lalabas na kasi uh, yun na nakukuha ko ng A T M, uh, lalabas na yan. Uh, one five para maging five K lang. Ito na yan guys, umilaw na yan. Uh, kumpleto na guys ang ating pong uh, nakukuha.
Ito lang, five thousand na lang kukunin natin. Hindi na marunong. <laughs> Sold natin. Ito lang nakuha natin guys. Eh, dito ka man sa akin. <laughs> Nakuha natin na. <clears throat> Sahod sa YouTube guys. Oh. five thousand mo na kinuha ko. Hindi marunong to sa ano ko. Halika. Grabe ka, halika. Diyan ka. Hindi ka.